Hi, ako si Devora de la Cruz, isang O F W na kumita na ng mahigit five hundred dollars in just two months dito kay Livegood. Maaaring itatanong mo kung ano ang nagustuhan ko dito kay Livegood. Lahat po. Ang kanyang mga products na bukod sa murang-mura na ay effective pa. At ganun din po yung kanyang six ways of earnings na talagang mai-inspired ka in spite na meron na kaming mga fixed work dito bilang as a O F W. Nang ako po ay mag-join dito kay Livegood, yung taong nag-invite sa akin, hindi ko alam na belong na siya dito sa Team Great Life. Kaya nang malaman ko na siya ay narito na sa team na ito, ay napakasaya ko po. Kontentong-kontento po ako. Bakit? Kasi ang aming mga upline, ang aming mga coaches ay laging handang tumulong sa amin. Nandiyan lagi yung kanilang mga availability. Nandiyan lagi yung kanilang availability. Napaka-approachable po nila. Kahit na sila ay may kanila-kanila ding mga hanap buhay na pangsarili, pero nabibigyan po rin nila kami ng mga time na kanilang mga downline. Kaya, kung ikaw ay isang O F W na katulad ko, na naghahanap ng ibang mga extra income, join ka na dito kay Livegood. Ito na ang sagot sa ating mga paghahanap bilang O F W. Bakit? Kasi naitatanong natin, kailan kaya ako makakauwi sa aking pamilya? Kailan ko kaya maibibigay ang magandang buhay na hindi ako aalis sa ating bansa? Ito na po ang kasagutan, mga kapwa ko O F W, na bukod sa world class na ay one hundred percent legit pa. Kaya, kung ikaw ay naghahanap ng team na maaasahan, na team na maaaniban, dito ka na sa Team Great Life. Kaya halika na, kapwa ko O F W. Sabay-sabay nating abutin at sama-sama nating tuparin ang ating mga pangarap. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa Team Great Life. Mabuhay po kayo at sana po pare-pareho at sama-sama, sama-sama tayong magtagumpay sa ating mga hinaharap. Salamat po.